Mitsulang dagat ng kulay ube ang La Vista Resort Complex sa Pansol, Laguna habang libo-libong taga-suporta ang dumagsa bilang pagpapakita ng pagkakaisa sa Ayusin Natin ang Pilipinas nationwide rally na ginanap sa labing-anim na lokasyon sa Luzon, Visayas at Mindanao. Kabilang sa mga lugar na lumahok sa naturang rally ang Baguio City, Bulacan, Quezon City, Rizal, Cavite, Cebu, Capiz, General Santos City, Plaridel, Misamis Occidental, Malaybalay Bukidnon, Agusan del Sur, Ilang Davao City, Talomo Davao City, Davao del Sur, Davao de Oro at ang pangunahing lugar ng pagtitipon sa Pansol, Calamba, Laguna. Sa pangunguna ng Pastor Apollo Quiboloy for Senator Movement, inendorso ng iba't ibang kilalang personalidad at kandidato ng P D P Laban ang kandidatura ni Pastor Apollo C. Quiboloy na itinuturing na may matibay na track record sa paglilingkod at reforma. Ayon kay Richard Sanchez, General Secretary ng Kaagapay ng Kababaihang Masang Pilipino Incorporated o Kakampi sa Bulacan, yun po yun ngayon, kaya po humahanap po kami ng tunay na mamumuno at magiging boses sa Senado. Isa siya sa makatutulong sa pagbabago sa Pilipinas. Sinabi naman ni Erwin Bores, Sangguniang Bayan member ng Pontevedra Capiz, kilala natin si Pastor Quiboloy. Ako'y naniniwala din isa siya sa pwede nating mapagkatiwalaan. Pastor Quiboloy is a religious person. Ibinahagi rin ni Doctor Gilbert Paul Distura, isang neurosurgeon mula Capiz, ang kanyang pananaw. Napakalaki ng K O J C, napakalaking organisasyon. So kung nagawa iyon na may disiplina, malinis, walang korupsyon ni Pastor Quiboloy, bakit hindi niya pwedeng gawin sa buong Pilipinas? As an ordinary citizen, gusto ko yon. So nakita ko yung plataporma niya, anti-corruption, anti-drugs, anti-krimen, death penalty for corrupt politicians. I think that's good for me. Samantala, ayon kay Reverend Fred Palabrica, founding chairman ng One Way Jesus Community sa Quezon City, si Pastor Apollo hindi pa siya naging senador pero ang ginawa niya ay mahigit pa sa senador sa bansang Pilipinas. Kaya siya ang nararapat. Gusto ko siya nga ang maging presidente ng bansa. Ako ang naniniwala na magiging masagana ang mamamayan sa bansang Pilipinas.